Ako rin naman, hindi ko masyadong pinansin etong Shimenet dahil ang totoo niyan, medyo nakakagalit na kasi yung mga sagot na itong si Sara Duterte noong budget hearing dyan sa Kongreso. Pero syempre, ang mga netizens, ito po ay ginawa nilang or pinasikat nila sa social media, yun, yun talaga kasi ang sound na itong si Sara Duterte. Shimenet like, Shimenet like. Alam niyo yun, yung parang dumating siya sa budget hearing na parang bangag, lasing, parang ah, pero baka kasi totoong ganun. Ano ho? Kasi talagang kakaiba. Sabi nga ng mga eksperto, posibleng meron daw or parang nakitaan nila ng hindi maganda itong si Sara Duterte. May, may problema sa pag-iisip ko, no? So balikan lang natin na talagang sumikat itong Shimenet na ito sa social media. At yun nga, ayon sa ilang netizen, para daw nanggaling nga ito doon sa statement or sa phrase na shimmy not or shit mainit. Yun yung parang gustong sabihin ng mga kababayan natin, ng mga netizens. Dahil ang totoo, talaga kasing nakakagalit, nakakainit ng ulo <laughs> yung ginawang ito ni Sara Duterte. Dahil dapat tayong magalit sa mga taong um, allergic sa accountability and transparency. Lalo na po ang pinag-uusapan ay pera ng taong bayan. Dapat po tayong magalit sa mga politikong ganito ang inaasta. Pero yun nga, sabi ng isang mambabatas, na ako'y sang-ayon din, sabi niya dito, uh, nire-remind niya tayong lahat to focus on the issue. Wala namang problema po doon, uh, uh, kongresista, or, or etong, or sabi kasi ng isang kongresista na tayo daw ay mag-focus doon sa, sa issue talaga at hindi doon sa pronunciation na iyon na itong si Sara Duterte, sa pronunciation at sa diction. Marami namang obvious kasi kay Sara Duterte. Obvious sa kanya yung kanyang kakulangan sa dunong. Obvious sa kanya yung kanyang pabebe. <laughs> Biro mo yung presidente mo magiging pabebe. 'Di ba? Magkakaroon tayo ng ganitong klaseng presidente. Ang mahirap kasi dyan, naging DepEd Secretary, tapos etong nangyaring ito sa Kongreso ay napanood siyempre ng mga kabataan. Tapos yung uh, DepEd head dati ay tila bangag. Shimenet, shimenet. Hmm, nga naman, intindihin nyo rin po ang ating mga kababayan dahil ako'y naniniwala ito'y etong uh, shimenet na ito ay pambalanse doon sa naramdaman ng ngitngit at galit ng mga kababayan natin sa inasal netong Vice President. The pronunciation or diction is not the problem. Problema din yun para sa akin ah. Dahil kung ikaw ay um, nag-aambisyong maging uh, presidente, kahit papano makikitaan ka ng kaalaman. Kahit papano makikitaan ka ng or, or kaya mong mag-act like one, kahit hindi ka pa man din presidente halimbawa. Sa, sa puntong yon, sa mga ginawang iyon ni Sara Duterte, nako, walang-wala siya. Kumpara sa ilang kongresista, sa mga kongresista na napakagagaling, talo ka, Sara Duterte. So ako'y natutuwa na naglalabasan yung napakagagaling na kongresista ng ating bansa na sana sa, sa mga susunod, sila naman ang mabigyan ng chance sa mga higher position katulad ng Vice President, katulad ng Presidente at maging uh, secretary ng mga importanteng ahensya ng ating gobyerno. Sila dapat, hindi ang mga katulad na itong si Sara Duterte. Sila-sila na lang eh, itong mga Duterte. Mm. At kung ano-ano pa, kung sino-sino pa. Yun po yun. Pero dapat, dapat wag natin kalimutan, totoo yon na ang issue dito ay ang pagiging allergic ni Sara Duterte sa accountability and transparency. Good luck!